Walang kamalay-malay si Betsy na may hindi magandang nangyayari kay Gerald. Hindi pinapahalata ni Gerald na sa kalsada na nga siya nakatira dahil pinaalis siya ni Jenna at may nangyari sa kanila na di inaasahan. Hanggang sa mamamalayan nga ni Betsy na tela nanglalamig na nga itong si Gerald sa kanya. Kapag tumatawag siya ay tela wala nang ang gana itong si Gerald sapagkat iba na ang nasa kanyang puso. At sa wakas, natupad din ang matagal ng pinapangarap ng ina nga nitong si Gerald dahil alam niya hindi deserving ni Betsy ang kanyang anak, kaya pinapagdasal niya na sana magkatotoo na lamang ang kasal-kasalan ni Jenna at nitong si Gerald. At ngayong may nangyari na nga sa kanila, mas malaking gulo ang kanilang kaharapin. Bumalik sila sa kanilang dating setup dahil nga dumalaw ang immigration at nagduda na ito dahil walang footprints husband sa loob ng bahay. Kaya naman inayos ng dalawa kahit awkward na ang kanilang sitwasyon. Kailangan nilang panindigan para lamang sa pinapangarap nilang green card para kay Gerald. Kundi masasayang ang kanilang effort at malalagay pa sa alanganin ang status nga nitong si Jenna. Lumipas ang mga ilang araw, tila naging normal ang lahat. Natapos ang final interview at dito nalaman na talagang pumasa na itong si Gerald at nagkaroon na siya ng green card. Masayang masaya si Gerald, ganun din itong si Jenna para kay Gerald. Ngunit bigla na lamang nahimatay itong si Jenna at dito malalaman nila sa doktor na buntis na pala itong si Jenna dahil sa may nangyari sa kanilang dalawa. Kaya naman nag-aalala ng husto itong si Jenna. Sinabi niya sa kanyang kaibigan na hindi parte ng kanilang plano ang pagkabuntis niya kaya kailangan niya itong ilihim. Ngunit hindi niya matatago sapagkat biglang dadalaw ang kanyang mga magulang at dito makita ng kanyang ina na merong umiinom ng prenatal pills. Kaya nagtataka na ito hanggang sa makita niya ang kanyang anak sa kanyang harapan na bigla na lamang itong naduwal. Nag-aalala ng husto ang mga magulang nga nitong si Jenna. Agad hinanap itong si Gerald. Hindi pwedeng umalis na lang basta-basta itong si Gerald at pabayaan na lamang ang kanyang mag-ina. Kailangan niyang panagutan ang mga nangyayari.